Ano yung dala mo? Ha?
Ito kita ko! Bahay!
Bahay mo yan?
Oo! Dito ako nagtatago sa bahay ko.
Ang laki naman ng bahay mo. Maganda pa, kutson pa.
<laughs>
Sino nagbigay sa inyo yan?
Then nakita ko lang doon sa tabi.
Doon sa ano?
Oo. Kasi itong bahay ko naiwanan ko eh.
Ayos ah.
Tapos gusto ko rin sa iba.
Ah, ay, wag mo.
Wag, akin to bahay.
Wag mo ibigay yan, sayang yan. Higaan mo yan.
Oo nga.
Tapos, dali-dalahin mo lang lagi.
Oo. Yeah.
Pag umulan, wag mong ano ha, pag umulan, mabasa yan.
Oo, sige, tara. Alis na ako.
Okay, ha, sige. Oh, tabi dyan, masagasaan ka. Laki ng bahay ni Ekstranghero, oh. Dala siya ng kutson, mga kaidol, oh. Si Ekstranghero, masipag yan, mabait. So, yan mga kaidol, oh, marami naman tayong ulam dito. Yan. Kumain ka na ba? Kumain ka na?
Sige pa.
Punta ka dito mamaya ha, kakain ka. Yan mga kaidol, oh, meron na tayong langka. Ginatang langka po tayo mga kaidol, oh. Grabe, sulit dito mga kaidol. Dami, bagong luto pa ito. Bagong lagay pa dito sa misa. Yan, usok-usok pa, oh. Grabe, sarap yan. Ano to? Mayroon din tayong, wow, laman ng baka. Napakasarap yan. Laman ng baka yan. Ito po yung sabaw niya. Lagi po ito kasi nagsasabaw ng baka dito mga kaidol. Kasi yung mga pasyente nasa ospital, laging ang gusto nila yung nilagang baka na may sabaw. Lalo ng mga bagong mga panganak. Kailangan, kailangan nila ng sabaw yan. Napakasarap yan. Ano yan?
Inano niya, kinakanin daw siya eh.
Ah, may kanin daw siya doon?
Sabi niya, ito na lang dalhin mo.
Ah, kabili na siguro siya kanin doon sa kabila. Tingnan yung kanin namin mga kaidol. Napuk, ah, ganda-ganda. Napaka... Ay, wala.
Ganda pa sa panahon.
Ayan po.
Kape muna ko bago tirahin yung hugasan.
Puting-puti oh. Isang kaldero po yan. Napakasarap yan.
Kape muna, kape.
Wow, kape-kape ah.
Kape oh.
Sarap yan ah.
Ha?
Ano yan? Skyflakes.
Bigyan na ng ibita. Ay, ibita, dalawa pa ako doon.
Skyflakes mga kaidol, oh. Libre natin Mary oh.
Bigay lang yan sa akin.
Bigay lang to sa'yo ni ano.
Mga naibit.
Hmm. Ayos ah. Skyflakes ah. Kainin po natin yan mamaya. Pang merinda natin. Sulit tong sabaw natin mga kaidol kasi alam nyo mga kaidol, si, yung mga pasyente kasi dyan sa ospital na yan, Yung ospital na yan. Kailangan, kailangan po nilang sabaw. Uh, request po nila na kailangan daw laging may sabaw na nilagang baka kasi paborito daw nila tong nilagang baka. Lalo na sa mga bagong panganak dyan na nangangailangan ng sabaw, mga pasyente, nangangailangan ng sabaw. Kaya araw-araw po kami gumagawa ng sabaw. Kaya mga ka-idol, no, grabe. Tsaka hindi lang sabaw yan, mayroon, mayroon din tayong mga ibang-ibang ulam dyan, ibang-ibang klase po yan. Yan, no. Grabe, sarap yan. Mayroon din tayong ano doon. Ano? Ano yun? Ano to? Wow, sarap to, ukoy. Sarap yan, ukoy. Alam nyo ba mga ka-idol, yung ukoy na yan, yung iba hindi nakalam, no? Sarap yan, ukoy. Yung hindi nakakalam dyan sa ukoy, ito po yung ano, alamang na nilagyan po ng itlog. Saka harina. Kaya po, ayan po ang itsura niyan pag naluto. Sarap yan, ukoy. Grabe, sarap nito. Brown na brown to ah. Crispy.
Lutong luto.
Magkano ang halaga ng ukoy mo? Anong laki?
forty-five, fifty lang sa'yo.
forty-five, fifty lang sa akin.
Mm.
Sarap yan. Saan galing? Saan galing? Nag-aral ka ba? Ah, nag-aral ka? Ha? Nag-aral ka yata eh.
Kapag dito sa
Nag-aral sa opisina.